Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. Ayan, good morning. Today vlog, Tuesday po ngayon at yung mga bata po nandun na po sa school. So ako naman po, punta pa ako ng hospital kasi doon po yung kuya ko ngayon kasama po yung asawa niya. Papacheck up po sila mga kapiks dahil iba po yung ano ni kuya. Magpapacheck up po sila dahil, excuse me lang po baka po kayo kumakain. Kasi po yung ano ni kuya, dumudura daw siya ng may dugo or dugo na po. So yun, sabi ko sa kanila, sa, sabi ko sa hipag ko, mauna na lang kayo sa ospital dahil yung mga estudyante ko, yun kanina kasi six A M nagchat sa akin yung hipag ko na pinapasama daw ako ni kuya. So yung sabi ko, mauna na lang po kayo, then sunod ako. Kasi yung mga bata, hintayin ko po muna makapasok sa school at mag-ano din, nag-ano din po ako sa bahay, naghugas. Din nag-ano. So early pa naman po, eight thirty-nine pa lang po. So on the way na po ako ngayon sa City Hospital kasi doon po sila nagpapacheck up ngayon. Yan, matirik na naman po yung araw dito sa amin. So waiting po ako ng multicab. Mainit. Wala, wala pa pong multicab na ano, dumadaan. So yan ho, uh, may multicab na po, makakasakay po ako agad. So yung bubong po namin yan, may dahon po na malapit sa bubong namin. So yan mga kapiks, bumaba na po ako or dito na po ako sa may Coca-Cola. Bali, sakay ulit ako ng isang multicab papunta ng City Hospital. So yan mga kapiks, dito na po ako sa Tacloban City Hospital. Yung madadaanan po, may parang merkado, may mga ano, panindang sangkap. So yan, madami po yung pasyente, pasyente at dito na po ako sa loob. So si kuya tinawag na po para itimbang at i-B P siguro.
So, hindi po pinapapasok yung walang face mask. Doon po yung hipag ko. So, yan mga Piks, lumabas po muna ako dahil bili po ako ng makakain ni Kuya. Hindi pa daw siya nag-almusal. So, kanina binilan ko po ng tubig. So, ngayon, bili po ako ng burger. Yan, bili po tayo ng burger muna. Te, may da cheeseburger, te. O sala ka order. O, bali, usa ka cheeseburger nga, no, usa ka hamburger. Thank you. So, wala pa po yung doktor. Katapos lang po ni Kuya maano, ma-B P at matimbang. So, yan. Luto na po yung ating order. <laughs> Katak pasyente, waray pamahaw. Pera tanan, te?
one hundred four.
Okay. So, yan. Breakfast tayo. So, yan. Kaunti na lang po yung tao. So, yung iba na check up na. So, yan guys. Tapos na po makuhaan ng dugo si Kuya. At yan. Dito po kami sa C R dahil kailangan po ng pupo niya i-laboratory. So, medyo mahal po yung ano, laboratory ni Kuya. At yan, tapos na po si Kuya makapupo. Nandun na po yung partner niya. Ipapasa yung ano, sa laboratory. Tapos na po siya ma-x-ray. So, Huwebes pa po makukuha yung result niya. Yung laboratory naman po two hours bago makuha yung resulta. So, wala po siyang ibang nararamdaman. Medyo masakit lang daw yung heart niya. Tapos, yun po, dumudura siya ng dugo. Pero buti po ngayon kasi yung ano niya, dura is may kasama na pong laway. Hindi po pure na dugo. Pero kaninang umaga daw pure yun. So yan, hanap po kami ng mauulam kung may magbigay ng ulam <laughs> dito. Hanap po kami ng may sabaw. May malili sabaw. Binili lang po muna ni Gina si Kuya ng gamot ng ano, tatlong tatlong peraso dahil dalawa yung reseta. So hindi pa linahat dahil kulang yung budget. Adi man, Jean kalendarya.
Kanyanutan. So yan mga kapiks, dito na po yung result ni Kuya sa ano niya po laboratory, kaso wala pa po ano. Babasahin pa lang po ng doktor ngayon. So hanapin ko po yung doktor niya. Ito na po. So ayan. Normal po yung result niya ng laboratory. So dito na po kami sa Acola at uwi na po kami. Hintay po kami ng multicab. So yan, nasa Manlurip na kami. <laughs> Dito tayo, baka may, may ano dito.
Salamat, Sisi. Ihilangan niya.
<laughs> Baka may ano po dito, may pagkain. Is, snack kami dito, snack. So yan, wala pong pasok, off day ulit. Ang tingin bibinusa.
Di makaisip yan, napapareho ka mo.
So yan yung ate ko, yung ate kong sexy. Ano, Jai?
Siya ka nagpipinanlaba. Uy, E J, bigyan paulat to namon, bi, ha? Oo, ato. Ato kan, ginpadaro ng kampitsi, may paulat la naman nga magkagawas.
Ate yung pagkaon.
Atin siyang.
So ayan, kain po muna tayo. <laughs> Yung ulam po namin ay ano, uh, wow ulam, lechon, paksiw daw. Tapos yung gulay nila kagabi may sobra pa. At yan, may lumpia Shanghai.
Ano ni?
Sige, matlago to bente ngayon. Kaon po.
Sila.
Yeah, oh, wala.
Pag uli pa nga, laba, palakson mo na liwat.
Excuse.
Oh, hindi ko din may Oo, ba, duri, no?
Hello?
Ano pa?
Yan po si Kuya.
Pamapaningot ko na ini. Diretso pa snack.
Kaya ito.
Ha?
Kumain kami.
Pa-check up ko ng kuya kay nagsugpan dugo.
Kaya pala ka mauli. O kaya naaga pa ka mo to?
Kay pag babato ako maghirap na ako ko nabukol sa akong pag
So bali ano po yung result po ng ano X-ray tsaka E C G sa
Ang iya, iya gin
Ay, kaya naman tiyan?
Thursday pa po. So bali, bali balik po sila sa ano Thursday, follow up check up na din.
iya din hito pag alog niya, pag alsa niya mabugat, inubo hiya.
Ay, hindi na pwede. Hindi na pwede ito makikita. Hindi na pwede na talaga kuwan sa.
So kasi po yung nangyari, nag-ano lang po siya ng ano balde.
Ko, patpat ka, ditlepak o ka bantay tara ulo.
No, amo amo na sa ko dinigalik ka, mga baon.
Ay, wala kay bisan na datawgad mo, lol kay ito.
Uy, oo, pagpamati naman. Uy, dalalis mo kinin kuwan. Buang ba ini? Tuwa mo kini sibo kuwan. Wala ini ginana.
Si, si Patpat po tulog. Si Ate Isra. Malaki yung mata.
Wala ka mo bisa biscuit, dili mo nag-snack.
Ha?
Ang bagay arag burger na ni kamo.
Nag ano may makdoko-doko. Ni kuya nga po diri magasto. Kay papakanan puro man niya diri. Oh, waray. <laughs>
Tutuba-tuba lang kung niya. Malako.
Hindi malakoy kuya nga upod. Kamugod.
Aray, oo.
Ito lang trabaho, tatapulin to ba? Pareho lang yan ni mo.
Ang nagkakape. Nagkape ano to, man to baliwat.
Kapag yan, tiyo pa.
<laughs>
Uray, uray.
Ha?
Ano litson din?
Dili pa?
Litson paksiw.
Ay, mo?
Ano pag nga
Kanwa ulam.
Hmm?
<laughs> Ngano, utan.
Ano ang utang? Ano?
Mainit, mainit.
Gawa mo na yung ginluto.
Kanilin.
Hmm?
Ang gabi.
Ang na pag-ato.
Ano to?
So yan, tapos na po kaming kumain. So tulog po yung mga kids at yun ho, biglang umulan at buti po yan sa Ate Ezra. Hindi pa po natulog. Biglang umulan at buti po nakarating na po kami dito sa bahay ng ano ko, kapatid ko at yung aso nila bagong panganak. I see. So yan, may malaki po silang upo ulit.
Hmm.
Yan, maulan na may araw.
Alis na ya.
Maano po yung alikabok ng ano.
Ang bumitong kuan suki.
Ay. Be. <laughs> Ano niyot?
Nabati dayon.
<laughs> Yan.
Napatag kita kang basketball kagabi, Marcio.
Mansion mo lang.
Marcio. Saring pa ni kuan. Ano ito na may dito sa nga player ka na eighty-four. Nagkakagagabutan na ni kulot mga.
At yan mga kapiks, gabi na po. So nakauwi na po kami dito sa bahay. At ngayong gabi yung ulam po namin ay gulay. Sapsoy na gulay. Gisahin ko lang po siya mga kapiks. Para may sabaw. Paano ko ang Magic Sarap. Hi! So hindi ko pa po ginamit yung mga bagong ano ko po gamit dito sa kusina. May naman di Magic Sarap ate. Kasi bibili pa po ako ng sasabitan ko po dito o lalagyan ko ng ano. Makain ka! Yan, luto na po yung ating sapsoy. So, ayan, dinner na po tayo mga kapiks. Ayan, pag-uli at naman.
So yung kainin, yung kanin po namin, kaunti lang po kasi mabilis po siyang mapanis. Dati pa to ate. Kaya kailangan sakto-sakto lang po yung pagsaing. Kaya pat kanon. Sarap po yung ulam namin. Sapso. Aray. Kasi pag sila lang po maglagay ng ulam, hindi po uubusin. Mas mainam na po kung ako yung maglalagay ng gulay kasi for sure po na mauubos. Yan, kain po tayo.
Putulin ka.
Dala carrots. Pwede rin na puros carrots. Pat. Kaunti lang daw yung carrots. Mas ano po, favorite po ni Patpat yung gulay na carrots. Kaya tubig ate. Kain po tayo.
Pwede ma.
Mm.
Di mo nang mulay.
Ano?
Ano nga ni kimumulay mo? Nira mamalo.
Ano?
Ba't ka? Di ba ako nakakita kanina yung pads cake? Bubutang mo dahil duha. Di ka mo pili-pili. Iba't ero.
Ano?
Iba't dira ka sa baraha. Pwede man na to. Joke. Ano to naman karot mo?
So, dito po galing sa Tilani kanina. Nagpautos po akong mag, ano po, ng tubig. Tapos, binigyan ko po siya din ng ano, sabon, chocolate kanina.
Ma, yung kami ko mo.
Ano?
Nagsabi nga, ano nga, nakabox ma.
Mm.
One,
Chocolate na nakabox.
Mm.
Lidong-lidong na brown.
Hmm.
Masabon-sabon ko.
Ito man.
Ha?
Ito.
Marang. Ako susunod. Na, nakakuan ko na.
Ano?
Maka sila ng hata. Ito na sabon-sabon.
Ano sa'yo mo?
Ano ko? Ito nga yung gatagan ko. Nagnareklamo ka pa.
Ganun sa masabon-sabon gapon. Ano ka ng silupin? Gano'n sa lagto.
Ang duha ka box.
Di ba malagto?
Duha man ito nga box.
Ang kanya na yung ko nakaputos na ban silupin yan. Yung ano, yung laman po ng ano, chicken harina.
Hari na.
Mm.
Hari na ito.
Mm.
Ano, ang gagawin ka magkinaon ng panit.
Mm, okay.
Maano ka man? Nakatas, nakatas na tayo.
Cholesterol. Mm. Dapat yung kinakain gulay lang pag mangga.
Na, ano na pangalan ito kikinaon?
Mm.
Yung kuwan? Hindi naman niya ako.
Utan. Sa kaman pat.
Okay.
Mm.
Hindi tinawag ang nakabutok kanina.
Ito ang kanila.
Hmm.
Ano?
Napahil daw. Kaya man ma. Hmm, maganda daw.
Mm.
Ikaw man, ito ko yun. Tapos yun kaya man. Hmm. Ang kabutok ko nito na kaya may ito ako.
Mm.
Kaya ito na ako nito.
Mm.
Maria ka nagpabangs.
So yan, tapos na po ako.
Mama.
So yung gulay, marami pa po yung sabaw. No? Ah, doon pa maligid mo ate ngayon kanon.
Mukhang ko ito nga. Ito ka. Silom. Naka na mo ni Papa. Kaya kang liwat-bat. <laughs> Ano?
At yun ho pala mga kapiks, baka ano po, makapunta po ako sa burol ni Ate Charing. So bali yung mga bata, pag umalis po ako, doon ko, doon ko po ulit sila iiwan kay mama.
Hala.
Timing din po yung kapatid ko galing ng Cebu, uuwi po ngayong Thursday. Kahit, kahit two nights po makaano ko doon sa burol ni Ate Charing. Kabisita. So hindi ko naman po siya nakita ano, ng personal. Ilang balik na po ako doon sa Cebu pero hindi ko pa po nakita si Ate Charing. Pero yun ho ano, parang, ma, parang masakit din po pag nakikita natin yung mga ano, mga dating video ni Ate Charing na happy siya, tapos i-compare po ngayon na yun po wala na siya at yun, nakapagpahinga na din po siya sa sakit niya.
Tugpok mo.
So bali ano, ah, kung makapunta man kung, kung makapunta naman po ako, sabay po kami ni Pix or baka ano po ako dumating doon sa Thursday din or Friday ng umaga. Kasi yung biyahe ko same kay Mama Dax, madaling araw din po aalis. Sabado pa naman po uwi si Pix.
Hala.
So yung pasok nila po ng Sabado, seven to four. So siguro mga eight, baka dumating na po siya sa Sugod.
Akala ko na Tacloban. Mauli. <laughs>